Good morning mga kabubuyog! Andito tayo ulit sa Guiguinto. Pupuntahan natin ngayon ang uh, N S C R Guiguinto Station Site. Ikutan muna natin siya kasi nung nakaraang inikutan natin siya, iba yung nakuhanan natin kasi yung ano, ano to? May harang. <laughs> Ayan, nung nakaraang inikutan natin siya, iba yung nakuhanan natin, yung ginibang mga halaman nandun. Eto ngayon ang uh, sasadyain natin. Sana lang wag umulan. Kulimlim eh. Medyo pangit ngayon ang kuha natin kasi walang uh, hindi, hindi nagpakita yung araw, saglit lang. Makikita mo sa taas. Marami pa rin gumagawa. Dito sa baba, ayan. Ayan sila kuya nakatingala. Ayan, busy busy sila. So yung iba papasok pa lang. Ikot muna tayo. Tapos hanap tayo ng spot kung saan tayo pwede magpalipad. Ayan guys. Ito, ito yung Saint Francis Street. Siguro sa pagkakaano natin dito, dito yung magkakaroon siguro ng terminal. Terminal ng mga tricycle, jeep, A U V. Ito makikita dito. Ito yung kabilang kalsada, sarado. Ah, kasi tinambakan nila ng ano, ng mga materyales, mga bakal. Yan, silipin natin. Ano pa nangyayari doon sa loob? Oh, mukhang mayayari na din. Okay. Sarado. Ayan ang station site mula dito sa malayo. Hanap tayo ng pwesto. Hmm, dito pala yung mga heavy equipment naka ano, nakaparada. So maraming truck. Ito. Truck dito, truck doon. Yan, yan. Natin kung pwede tayo dito. Oh, doon sa kabila. Mas safe kung doon tayo sa kabila magpalipad kasi walang mga dumadaan na sasakyan. So ito, ito yung kalsada. Pag kumaliwa ka papuntang uh, Balagtas, pag kumanan papuntang Plaridel, Malolos. So ito ang kinagandahan. May access pa din. May access sa station, Guiguinto Station. So yan na. Ay, lumagpas tayo. Sorry. So ito yung kabilang kalsada. Siguro pag open na yan, bubuksan na rin to. Wala dito sa, sa malayo, makikita nyo yung station. Kaya lang natatabingan siya ng mga halaman. Siguro pag may dumadaan na na tren dyan, ang ganda ng site. So, ano pang hinihintay natin? Ah, lipad na, bubuyog!
Ayun guys, tapos na nating uh, liparan. And base sa assessment natin, ito na yung susunod na matatapos bukod sa Balagtas dito sa Bulacan. Matatapos na station ng N S C R dito sa Bulacan. Sa labas, makikita ulit natin na halos ano na siya, fully constructed na. Yan, mula dito sa malayo makikita nyo yan. Malayo, di ba? Ayan. Pupunta tayo dun. Ay, wag. Ay, sige, punta tayo dun. Yan. Tapos meron, ah, uh, operate, ano siya na ngayon, gumagawa siya na ngayon.
Uh, yan guys, ang uh, Guiguinto Station Site. Okay. Ayan. Naliparan na ni Bubuyog. Thank you mga kabubuyog. Thank you ulit sa pagsama sa paglipad ni Bubuyog. Pauwi na tayo. Buti na lang hindi umulan. Makulimlim pa din pero mukhang hindi naman uulan. Marami lang talagang ulap. Ayan guys, tulad ng sabi ko kanina, pag kumaliwa ka dito papuntang Balagtas, pag kumanan papuntang Plaridel saka Malolos. Ito yung Tabang Bridge na isinara dati. Tapos ang daan dun sa pinuwestuhan natin, dun sa Saint Francis Street. Pauwi na tayo. Thank you, thank you mga kabubuyog. Sa susunod ulit na lipad ni Bubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.